Good morning, good morning mga idol. So, a blessed morning, Monday morning sa inyo lahat. At ngayon po ay papunta tayo yan. Shout out kay uh, pareng Junjun Reyes yan. Shout out sa kanila. So, punta tayo kay Kabahay kasi meron kaming feeding program ngayong araw. Uh, magpi-feeding program kami sa school ng Santa Maria dito sa may uh, malapit sa Villa Celestial. So kinakabahay kami, kina-admin kami magpunta muna para mag-prepare ng uh, dadalhin naming uh, foodies para sa yan, shout out kay Tol Aldrin. Yan. Sa lakad, Tol. Wala pasok. <laughs> Ayan. Uh, taghintay lang kami ng ano, sis. Yun, pasok. Yun, ah, uh, dyan, punta na tayo kay nakabahay mga idol. Ayan, mga lods. Ayan. Isang magandang araw at oh, mainit na naman ngayong araw. So, huwag nyo pong kakalimutan uminom lagi ng tubig para ma-hydrate kayo. Uso ang dehydration ngayon. Tsaka ingat-ingat po sa sa mga pagsisiga, pagpapadayag, pagpapadapong dahil uh, March ngayon, Fire Prevention Month. Kaya kailangan nating mag-ingat. Yan. Yun, shout out sa mga kapatid. Yan, shout out sa mga angas worldwide. So, yan, dito tayo kinakabahay. <laughs> Ito yung lugar ni admin eh. Kaya medyo masikip. At yun, parang wala nang tao. Ayan, di ba? Andito sila, ayan. So, pasok tayo.
Ayun o.
Yan, shout out kay Kalodi.
Ah.
Kay Tol Kalodi. Ang hunter ng mga <laughs> sunggala. Ayan, shout out, shout out. Ah, sila.
Naligo.
Naligo pa? Wala, naliguan.
Oo nga, sabi ko nga, huwag na maligo eh. Papawisan lang rin sila eh.
Saglit na oras lang din naman ay.
Oo nga. Ayan, nakaprepare na.
Ayan, ito na po yung ating mga gamit na o pagkain na gagamitin. So, anong team natin sa feeding program?
<laughs> Ay, bahala ko anong... <laughs> Meron nakagawa na yata si Charmin doon eh.
Ah, hindi, meron. Kalusugan ay alagaan, malnutrisyon ay labanan.
Ayun o.
Ah, di ba? Pwede, pwede, pwede.
Angas talaga.
Yun mga lods, so ayan, <laughs> ayan, pinakita ko na ulit yung mukha ko. So, abangan nyo mamaya, stay tuned lang. At ayun, si admin. Ayun, si admin, di pa nakabihis. So, stay tuned lang mamaya mga lods. See you!
A few moments later.
Yun mga lods, mga idol. Um, eto na nga. Pupunta na kami sa school ng Santa Maria kung saan doon kami mag-feeding program. So bali kami muna yung nauna at may hinahatid lang si admin. Uh, bali hintayin kami rito. Magkikita kami sa may munisipyo. Yo, shout out. Ayan, shout out sa Palawan Pawn Shop. Ayan, shout out. At ayan. Ayan, shout out kay Rupo. Ayan.
Eventually.
Ayan mga idol. Ayan, dito na kami sa Villa Celestial sa school ito, Santa Maria Elementary School. Ah, dito kami mag-feeding program, feeding program ng mga estudyante. Ayan ah. Malawak din yan mga idol. Ah, malalawak, ay malawak ay school dito. Ayan, eto sila. Ayan. Ayan, si Kadiskarte, si Kabarangay, si Kalodi. Ayan. Ang mga Marites, yan, mga Marites po yan. Tapos ayan, ayan dyan si Mama Vlog, tapos si Marie Clar. Ayan. Mm. So hintayin na lang natin yung iba. Maghintay lang tayo sa iba at sa recess.
Twenty minutes later.
So yun mga idol, yan na. Ayan, nagkasama-sama na nga ang Mansalay Mandim Vlogger. So yun nga lang, medyo hindi tayo pinagbigyan ng panahon, umaambon. Ayan. So ayun mga idol, nagsimula na nga tayo magsandok dahil uh, eto na yung mga kinder. Ayan, ayan. <clears throat> So hanap lang tayo ng bagong pwesto. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Taka lang tayo, then
Paki- Pakiramdam ko tuloy ang pogi-pogi ko.
Paano masabi?
Ay, ano ba yan? Huwag mo lang ganyan na naman ang cellphone. Hoy!
kindergarten, yan. Ayan, shout out kay ma'am.
Noy, pag naubos at gusto pa magsabi ha.
Oo. Hindi ako pwede nagkasakit ako.
Yan o, isang maganda po ng umaga po sa inyo. At sa lahat po ng uh, pupunta po ng uh, lalabas po ng bayan ng Mansalay, ang lakas po ng ulan, magdala po kayo ng payong bago niyo po gamitin pagtapos na po ang ulan.
Nasaan na yung kamukha ni Michael Michael dito?
Tirang mangyan.
Pa-picture.
Pakantahin ka daw ni Mutirang Mangyan.
Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ayan na lang yung mahaba na lang Mansalay Mountain Vloggers.
Ayun na.
Ayun na, tumapon na nga. Tumapon na ang, ang idol ni Kalodi.
Okay lang yan.
Hindi kaya, hindi kaya.
Ayan. Okay na, okay na yan. Mga idol, so ayan, ito na nga. At nagkarami na ang mga bata, dumating na. Ayan.
Pag naubos ha, magbalik
Kita nyo, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Ayun, oh. Oh.
Dugang, ayan. Ay, ah, ano, Mike, may nag-request doon, oh. Kung pwede daw ang dugang.
Ayan, oh, ayan.
At sa mga gusto pa magdugang dyan, bumalik lamang po kayo dito.
Ay, yun, oh. Sige. Oh, request lang ang
Ayun mga Lods, maraming salamat po sa inyo. Tapos na ang feeding program, pauwi na po kami. Ayan, sila Tina, ayan, mga tropa. At uwi na kami. Time check, ten oh three. Thank you so much. Peace out.